Yun, so mga katek, uh, tuturo ko lang sa inyo. So dahil gumagawa tayo ng C C T V at nagsiset up tayo, so tuturo ko sa inyo uh, paano ba gumamit ng multi-tester. So analog type yung ituturo ko sa inyo. So gamit kasi natin to, lalo pa nagko-troubleshoot tayo ng isang analog C C T V, pa N V R man yan or D V R. So minsan gamit na gamit to pag D V R ang ating tina-troubleshoot kasi analog po siya. So gumagamit siya ng power supply. Then ang kanyang ginagamit na cable minsan is Siamese. So minsan nagkaka-troubleshoot tayo like garbage display, no power, black screen. So tina-troubleshoot natin yan. So ano yung gamit natin pa troubleshoot? So ang gamit natin doon is multi-tester na, na ganito ang itsura. So analog type po to. So Sanwa yung brand. So maraming tester na brand na pwede nyong bilhin. So ito kasi yung sa akin is Sanwa na brand. So start na tayo. Ituturo ko sa inyo kung ano ba yung mga ginagamit natin dito sa tester na to. So hindi malalim ang tuturo ko sa inyo. So basic lang kasi yun lang naman yung kailangan natin uh, para troubleshoot tayo ng C C T V. So example, ang D C, A C, and resistance. So sa resistance kasi hindi ko natuturo sa inyo itong times ten, times one hundred, times one K. So hindi naman kasi tayo magbabasa ng resistor. So ginagamit lang natin yan pag electronics. So tuturo ko lang sa inyo yung resistance, kung paano yung malalaman kung shorted yung cable. Then dito naman sa D C, ito yung direct current. So ito yung may positive and negative. So pag sinabing positive, negative, meron siyang plus and minus. So hindi natin pwedeng magkabaligtad yan, no? So pag D C. Pag A C naman, alternating current, so, uh, wala yung polarity. So kahit magkabaligtad ang pag-test mo is walang problema. So dito sa D C, makikita nyo, meron tayong ten, fifty, twenty, one thousand. So pag ang itetest natin is twelve volts. So ang pipiliin natin dyan is fifty. So fifty volts ang ating pipiliin. So bakit fifty? Eh twelve volts lang yung i-check natin. So para kahit lumagpas is hindi masisira yung tester mo. So pag ang itetest naman natin is five volts, pwede tayong maglagay sa ten. Ayan.
Pag D C current. So usually, ang tinetest natin dyan is adapter, power supply na twelve volts, centralized power supply, ayan. So mga liner type, S M P S na power supply. So D C ang gagamitin natin pag may polarity ang itetest natin. So yan, ten, fifty. So makikita nyo dito paano siya babasahin. So pag fifty, pag nilagay natin siya sa fifty, ayan. So ang bilang niya dito, makikita nyo fifty. So forty, thirty, twenty, ten, zero. So kung ang kukuhanin lang natin is twelve volts, so kailangan lumabas. So ibig sabihin ng ten, ten volts. Magbibilang ka lang ng isa pang guhit, one, two, dapat dyan tatapat yung ating point. So ang basa doon is twelve volts, mga katek. So pag pinili naman natin two fifty, so ang read natin dito is dito sa two fifty. So pag na-read natin yung ating tinetest ng two hundred volts, kailangan dito siya tatapat sa two hundred. So pag tinest naman natin is five volts at hindi pa tayo sa ten. Ayan. So sa ten, dito naman tayo mag-read sa ten, eight, six, four, two. So kailangan papalo siya dito sa kasunod ng four. Makikita nyo, four, five. Okay? Dito sa guhit na to. Ibig sabihin, na-read nyo yung five volts. So, pag ang nangyari, ang na-read nyo lang is three volts, four volts, ibig sabihin is may voltage drop. So, hindi na maganda yung, uh, power adapter na yon, no? So, kailangan natin i-replace na. Yun yung sinasabi kong troubleshooting. So, yun yung ginagamit natin sa D C, direct current. So, pag sa A C naman, ito, meron din tayong fifty, two hundred fifty, seven fifty. So, usually, ang default naman ng A C current dito sa Pilipinas is two hundred twenty volts, mga katek, is two hundred twenty volts. So, pag magtitest tayo ng isang outlet, so lalagay natin yan sa two fifty. Ayan. So, so ang basa rin yan is yung two fifty, mga katek. So, so kung ang test naman natin is two hundred twenty volts, papalo siya dito sa pang-apat na linya. So, bakit? So, two point five, two hundred ten, two hundred five, two hundred ten, two hundred fifteen, two hundred twenty. So meaning, nare-read natin yung outlet ng two hundred twenty volts, no? So, pag may voltage drop ulit, example, na-read nyo lang is, uh, two hundred volts, one ninety volts. So, voltage drop. Usually, outlet yung problem or wire or corroded yung wire or may pulbos na yung wire nung uh, test yung cable or outlet. So, baka tech, uh, pag fifty naman, ito. So, usually, bihira yung fifty, no? So, pag mag-test kayo ng one ten, pwede nyo rin ilagay sa two fifty. So, kung hindi kayo sigurado dun sa voltage na itetest nyo na A C, pwede nyo ilagay yan sa seven fifty para safe kayo. Yun yung ginagamit nating pantest pag sa power adapter, D C, and pag sa mga outlet na A C. Ayan. D C, A C. Direct current, alternated current. So, may polarity ang D C, ang A C is walang polarity. So, after dyan, lipat tayo dito sa resistance. So, bakit kailangan natin to? So, continuity lang na ang kailangan natin dito. So, kahit saan naman kayo tumapat dyan is pag pinagtapat nyo yung tip o pinagtapat nyo to is merong palo. Ayan. Bakit tayo gumagamit nito? So, para malaman natin kung, kung magkadikit ang dalawang wire. So, pag magkadikit po ang dalawang wire, syempre shorted yun. So, malalaman nyo, example, ito, itong wire na to, is magkahiwalay yan, syempre. So, pag magkadikit yan at tinest natin, ganyan ang palo niya. So, dapat wala siyang palo pag tinest natin. Kasi pag may palo, ibig sabihin magkadikit yung wire. Isipin mo, kung magkadikit ang D C connections natin. So, ang D C magkadikit, no? So, may polarity yon. So, shorted, di ba? So, tinest mo ngayon. Uy, magkadikit, no? So, ibig sabihin, may problem yung wire, no? So, pwedeng sunog, pwedeng nagpulbos, nagkadikit yung wire, o pwedeng sa outlet, pag terminate natin is merong nagkadikit, di ba? So, ganun. So, ganun siya ginagamit, mga katek. So, isasample ko sa inyo, magkitest tayo ng mga outlet, power adapter, and wire. Kung paano ba mag-test, no? <coughs> So, meron ako ditong, uh, U P S, kung makikita nyo, ito. Ayan, U P S. Ito. Meron akong U P S dito. Ayan. So, yan. Outlet niya is two hundred twenty volts ang nilalabas. So, para ma-, para malaman natin na two hundred twenty volts yung nilalabas niya, so, ilipat natin to sa two hundred fifty A C. Ayan. So, then, kunin natin yung tip. Tusok natin.
Ayan. So, makikita nyo, makikita nyo dito, ang read niya, two hundred plus A C volts mga katek. So, ibig sabihin, nare-read niya ng maayos or merong kuryenteng binibigay itong U P S natin. So, na-test natin yan. So, pag yan hindi pumalo, ibig sabihin, walang kuryenteng binibigay itong outlet na to mga katek. So, ganyan yung pag-test ng A C. So, lipat naman tayo kung paano mag-test ng, uh, D C, no? So, ng power adapter. So, meron tayong power adapter dito na kung makikita nyo is twelve volts. So, sasak natin. So, kung twelve volts to, lipat tayo ng D C. So, lipat natin sa fifty. So, fifty. So, hanapin natin. So, may polarity itong D C. Syempre, yung gitna niyan is yun yung positive. So, yung labas, yun yung negative. So, yung black, yung negative. Then, yung positive, yung red. So, test natin. Yan. So, makikita nyo na pumalo hanggang twelve volts. So, meaning, good itong ating power adapter. So, pag hindi pumalo or five volts lang yun na rin, is ibig sabihin, may problema tong power adapter. So, kailangan natin palitan. So, ang next naman natin is itong continuity, no? Na ang gamit natin is resistance. So, example, meron tayong, uh, cable na dalawa. So, example, ito yung cable natin. So, sa dulo, mga katek, is nagkadikit. Example, nagkadikit yan. Ayan, nagkadikit. So, nagkadikit yan. So, kailangan itest natin yung continuity niya. So, bakit ayaw niyang gumana or bakit black screen? So, gagamit tayo ng continuity. So, lipat natin ng resistance. Ayan. Pwede kayo mag times one K, times one hundred. Basta continuity lang yung kailangan natin sa kanya. So, tip lang natin dito. Ayan. Then, dito sa kabila. So, pag pumalo yan, ibig sabihin is shorted yung wire. May nagkadikit sa dulo or sa gitnang banda. So, kailangan hindi siya nagkakadikit, lalo sa C C T V. So, pag tinanggal natin yan, ayan, at tinest natin, syempre, wala na siyang palo. Kasi wala nang nagsho-short. So, usually ginagamit niya lalo sa mga kuryente, pag nag-install tayo ng mga lights, outlet, yan, ginagamit itong continuity na to. So, sana nakatulong tong video na to sa inyo mga katek. Uh, simpleng tutorial lang to na paano gumamit ng analog tester, no? Lalo pag sa mga C C T V. So, next video ko mga katek, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-troubleshoot. Example ng C C T V like B N C, And yung mga power adapter niya mga ka-tekno. Support itong aking YouTube channel and aking Facebook page na SempronTech-T V. Maraming maraming salamat. Pati na rin ang aking TikTok.